Ano pa yung mga major na pwedeng baguhin sa ano, Brusko para next year?
Siguro next year baka ah, magdagdag ulit ng ano ng category.
Mm.
Baka habaan na. So baka maglagay tayo ng one fifty na one day.
Oh, one fifty.
So tas one hundred, baka seventy-five. So mawawala na naman yung ibang category.
fifty. <laughs> Ba, eh, di ba nung nakaraan parang nag-request na?
So dat-, dati may thirty, di ba?
Ah.
Ngayon, ngayon wala nang thirty.
Ah.
So fifty na at saka one hundred.
Mm.
Tsaka ano, seventy-five.
Mm.
So malay mo next year baguhin natin. So tingnan natin kung ano yung development din ni General. Actually sa kanila lang kami sumusunod.
Mm.
Kasi ngayon ang ganda na kasi nung huling yung part kasi ngayon nung ano nung area ng Luwilo kung saan yung U-turn ng one hundred kilometer.
Mm.
Although matatarik ang ahon diyan, pero maayos na siya. Hindi kamukha before talagang mahirap, maputik. So ngayon medyo may gravel na siya.
Mm.
So manageable na ngayon. Kasi dati inaano namin diyan sa logistics. So medyo mahirap din kasi.
Mm.
Eh ngayon, sabi ko sige dagdag tayo ng one hundred. Doon natin ilagay sa U-turn sa kabila. So yun, parang ganun, next year baka mas humaba pa kasi baka mas mahaba na yung kalye na matapos.
Mm.